Magandang araw mga taga.
Tagapakinig.
Ngayong araw, sisimulan natin ang pagtalakay sa mundo ng ating panitikan, partikular sa isang akdang may mahalagang papel sa ating kasaysayan, ang nobelang Ninay na isinulat ni Pedro Paterno. Ngayon, ito ay ang aking miyembro na aking kasama sa paghahanda, si Binibining Dimasyado, Binibining Igsig, Ginoong Luzgapa, Ginoong Sanchez at ako si Binibining Tukib. Para sa susunod na slide, ito ay ang introduction. Ang nobelang Ninay na ay isinulat upang ipakita ang mataas na antas ng kultura at damdamin ng mga Pilipino sa panahon ng pananakop. Sa pamamagitan ng kwento ng pag-ibig, ipinakita ni Pedro Paterno ang kagandahang asal at pananampalataya ng lahi. Layunin din ng akda na ipakita ang dangal at pagiging sibilisado ng mga Pilipino para pabulaan ang mga akusasyon ng mga uh, mananakop noon na tayo ay wala daw tayong mga silbi o mga mababang uri lamang. Sa esensya, ito ay isang mm, pagtatanggol sa ating karangalan na bilang Pilipino gamit ang panitikang ito. Ngayon, dadako na naman tayo sa susunod na slide. Ito ay ang May Akda. At sabay-sabay natin kilalanin ang May Akda ng nobelang Ninay na si, yes, si Pedro Alejandro Paterno. So trivia, siya ay is, hindi lang isang manunulat, kundi siya ay isa ring scholar at politiko sa panahong iyon. So, si Paterno ang unang Pilipinong sumulat ng nobela at ang Ninay ang kanyang pinakatanyag na akda. Ipinanganak si Pedro noong labing walo at limamput pito at nag-aaral sa Espanya. Bukod sa pagsusulat, isa rin siyang pangunahing um, tagapamagitan sa kasunduan na sa Biak na Bato. So, ginamit niya ang mga panitikan upang ipakita ang yaman ng kulturang Pilipino at um, ipagtanggol ang dangal ng ating bayan. At ipagpapatuloy ni Ginoong Sean ang mga sumusunod.
Ayan, magandang araw sa lahat. Para sa pagpapatuloy, ako nga pala si Binibining Geraldine Igsig. Ngayon, dumako tayo at ating tatalakayin ang buod. So, sa buod ng Ninay ni Pedro Paterno. Ang Ninay ay isang nobelang isinulat ni Pedro Paterno. Ito ay isang mahalagang akda sa panitikang Pilipino.
Ngayon, tatalakayin natin ang buod ng nobelang ito. So, ang Ninay ay kinikilalang unang nobelang Pilipino na nailathala sa wikang Kastila noong labing walo walumpu't lima. Ito ay isang trahedyang romantiko na pumapaksa sa sawi at matinding pag-iibigan ni Ninay at Carlos Mella na nasira dahil sa paninira at intriga ng isang kaaway. Nagsisimula ang kwento sa pagluluksa para kay Ninay na namatay dahil sa labis na kalungkutan. Ikinuwento niya ang kanyang trahedya habang detalyadong inilalahad ni Paterno ang iba't ibang kaugalian at kultura ng mga Pilipino. So, ang pangunahing layunin ng akda ay ipakita sa mga mambabasang Kastila ang sibilisasyon ng Pilipinas. So, ang Ninay ay isang makaba- makabagbag damdaming nobela na nagpapakita ng trahedya ng pag-ibig at nagtatampok ng kultura ng Pilipinas. Ito ay isang mahalagang akda na nagpapakita ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. So, ayun ang buod ng isang nobelang uh, isinulat ni Pedro Paterno na may pamagat na Ninay. So, ngayon, dumako naman tayo sa mga elemento ng akda. So, ang pagsusuri ng isang akda ay hindi kumpleto kung hindi natin titingnan ang mga pangunahing elemento nito sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga tauhan, tema, banghay at estilo, mas mapapalalim natin ang ating pagpapahalaga at pag-unawa sa isang likhang sining. So ngayon, ating tatalakayin ang mga elemento ng akda. So narito ang iba't ibang elemento ng akda. Una ay ang tauhan. So dito sa tauhan ay nakalagay ang pangalan ni Ninay na kung saan si Ninay ay inilalarawan bilang isang dalisay at mabuting babae. At mayroon ding pangalan ni Eduardo na kung saan si Eduardo ay ang tapat na kasintahan ni Ninay. Pangalawa ay ang tema. So kapag sinabi nating tema, ito ay ang mga pangunahing tema ng akda ay umiikot sa dito ay may mga halimbawa. Una ay ang pag-ibig. So kapag sinabi nating pag-ibig, ito ay ang malalim na pagmamahalan sa pagitan ng mga tauhan. At susunod naman ay ang kabanalan. So kapag sinabi nating kabanalan, ang temang ito ay umiikot sa pagpapahalaga sa espiritualidad at moralidad. At susunod naman ay ang dangal ng Pilipino. So sa tema na ito ay ang pagpapakita ng mga positibong katangian ng mga Pilipino. Sunod naman ay ating tatalakayin ang banghay. So ano nga ba ang banghay? Ang banghay ay ang kwento na nagsisimula sa buhay ni Ninay at nagtatapos sa mga alaala ng kanyang kamatayan, nagpapakita ng isang siklo ng buhay at pagluluksa.
Sunod naman ay ang estilo. So kapag sinabi nating estilo, ito ay ang paraan ng pagsulat. Uh, ginagamitan ito ng masining. So kapag sinabi nating masining, gumagamit ng mga malikhaing paglalarawan. At sunod naman ay relihiyoso. Uh, ito ay kabilang din sa estilo sapagkat ang relihiyoso ay ang pagpapahalaga sa pananampalataya. At susunod naman ay makata. So kapag sinabi nating makata, ito ay ang paggamit ng mga talinhaga at matulaing pananalita upang ipahayag ang damdamin. So sa kabuuan o sa madaling salita, ang mga elementong ito ay nagtutulungan upang bumuo ng isang makabuluhan at makahulugang akda. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga ito, mas mapapahalagahan natin ang sining at mensahe ng akda. So, yun. So ngayon, dumako naman tayo sa pag-uulat tungkol sa Ninay na kung saan ito ay tinatawag na Costumbres Filipinas. So ang Ninay ay isang nobelang isinulat ni Pedro A. Paterno. Ito ay isang mahalagang akda sa panitikang Pilipino. So ngayon, ating suriin ang isa ang ilan sa mga mahalagang impormasyon tungkol dito. So narito ang mga detalye ng akda. Una ay ang pamagat. So dito sa pamagat, inilalahad ang na sininay o sininay ay kadalasan na tinatawag na or nangangahulugang Costumbres Filipinas. So ano nga ba ang Costumbres Filipinas? So kapag sinabi nating Costumbres Filipinas, ito ay ang nangangahulugang mga kaga- kaugaliang Pilipino. So ngayon ay ang dumako tayo sa may akda. So kapag sinabi nating uh, may akda, so syempre sa nobelang Ninay, so ang may akda nito or ang nagsulat nito ay si Pedro A. Paterno. So si Paterno ay isang manunulat, makata at politiko noong panahon ng Espanyol. So sa panahon naman, sa nobelang Ninay ay ito ay na belong sa klasikong panahon. So kapag sinabi natin klasikong panahon, ito ay tumutukoy sa panahon na kung kailan ang mga akda ay sumusunod sa mga tradisyonal na pamamaraan. Sunod naman ay pangunahing ideya. So sa nobelang Ninay na isinulat ni Pedro Paterno, ang nobela ay isang pagtatanggol sa kultura at sibilisasyon ng Pilipinas. Ipinapakita nito ang mga kaugalian, tradisyon at pagpapahalaga ng mga Pilipino noong panahong iyon. So dito naman sa wika, so sa isinulat ni Pedro Paterno na nobela ang Ninay, uh, ang ginagamit na wika nito ay Espanyol at orihinal talaga na isinulat ito sa wikang Espanyol. So sa madaling salita, ang Ninay ay isang mahalagang akda na nagpapakita ng kultura at sibilisasyon ng Pilipinas noong klasikong panahon. Uh, ito ay isang pagtatanggol sa mga kaugalian at tradisyon ng mga Pilipino. So ngayon, dumako tayo sa kahalagahan at konteksto ng akda. So, ang pag-unawa sa kahalagahan at konteksto ng isang akda ay susi sa mas malalim na pag-unawa nito. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga aspetong ito, malalaman natin ang impluwensya nito sa panitikan at lipunan. So, narito ang kahalagahan at kon- konteksto. So, una, unang nobelang Pilipino. So, itinuturing na unang nobelang Pilipino na nailathala, nagbukas daan para sa iba pang akda tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Jose Rizal. So, ang Ninay na isinulat ni Pedro Paterno, ito ay init- itinuturing na unang nobelang Pilipino na nailathala. Bahagi ng kilusang propaganda. Ang akda ay bahagi ng kilusang propaganda, ginamit ang panitikan upang ipakita ang pagkakakilanlan ng mga Pilipino at humiling ng reforma mula sa Espanya. Sunod naman ay transisyon sa panitikan. Uh, nagpapakita ng transisyon sa panitikan mula sa mga tradisyonal na anyo tulad ng awit at korido patungo sa mas modernong forma ng nobela. So sa madaling salita, ang akdang ito ay may malaking kahalagahan sa panitikang Pilipino. Bakit? Dahil ito ay nagbukas daan para sa mga susunod na nobela at naging bahagi ng kilusang propaganda at higit sa lahat, ipinakita nito ang transisyon ng panitikan mula sa tradisyonal patungo sa moderno. At yun lamang, sana ay marami kayong natutunan at naintindihan at sa susunod na pagbabahagi ay ibabahagi ng aking kasamahan na si Ginoong Luzgapa.
Ayun, maraming salamat Binibining Igsigno. Ngayon ay magpapatuloy tayo sa ating pagtatalakay. Ngayon ay tatalakayin naman natin ang malalim na pagsusuri sa nobelang Ninay ni Pedro Paterno. Un- meron tayong tatlo dito. Una ay ang pag-ibig at sakripisyo. Pangalawa, kahirapan at pagsubok. Uh, pangatlo, lakas ng loob at pag-asa. So unahin muna natin ang pag-ibig at sakripisyo. Uh, sa nobelang Ninay, ipinapakita na tulad ni Ninay, ang bayan ay nagdaranas ng pighati kung saan ang sakripisyo ang siyang paraan upang makamit ang pagbabago at paglaya. Sa nobelang Ninay ay doon o mababasa natin doon na talagang nagsakripisyo si Ninay para sa kanyang bayan upang makamit niya ang pagbabago sa kanyang bayan.
Kaya nga makikita natin doon ang, ang talaga ang sakripisyo ni Ninay sa kanyang bayan. Pangalawa, ng kahirapan at pagsubok. Ang mga pangyayari sa akda ay nagsilbing uh, pahiwatig na ang paghihirap ay bahagi ng buhay na kailangang pagdaanan upang makamit ang kabutihan. So doon makikita rin natin ang kahirapan talaga o maraming pagsubok sa nobelang Ninay kasi nga um, talagang marami talagang pagsubok si, na dinaanan si Ninay upang makamit ang uh, nais niyang makamit o ang pagbabago sa kanyang uh, sa kanyang bayan. Pangatlo naman, ang lakas ng loob at pag-asa. Uh, bagamat may kalungkutan, pinapakita na ang tunay na lakas ay nagmula sa panga- pananampalataya at pag-asa sa kabila ng paghihirap. So doon uh, sa Ninay na nobela ni Pedro Paterno, makikita talaga natin na meron talagang uh, kumbaga hindi nawala ng pag-asa o meron tayong lakas ng loob si Ninay na uh, harapin itong lahat upang makamit niya ang uh, pagbabago, upang makahawa o makaalis sa kahirapan ng kanyang bayan. Ayun, maraming salamat.
Sa bahagi ng paglalapat, ito ay tumutukoy sa pag-uugnay ng akda sa totoong buhay. Sinasabi rito na ang mga karanasan sa akda gaya ng pagkamatay, paghihirap at pag-asa ay nakikita rin sa tunay na buhay ng mga Pilipino sa iba't ibang yugto ng ating panahon. Tulad ni Ninay na nakaranas ng pagsubok ngunit hindi nawala ng pag- pag-asa. Ganon din ang ating bansa. Nakaranas ng madilim na yugto gaya ng kolonyalismo at kahirapan, ngunit nanatiling may pag-asa para sa magandang kinabukasan. Ipinapakita sa bahaging ito na ang akda ay sumasalamin sa tunay na kalagayan ng mga Pilipino, matibay, mapagtiis, at naniniwala sa pag-asa kahit na sa gitna ng pagsubok. Dito naman tayo sa susunod, ang pahiwatig. Ito ay tumutukoy sa mga sa mas malalim na kahulugan o mensahe na nais iparating ng may akda. Ayon sa, sa ayon dito, ang tunay na lakas ng bayan ay nagmumula sa puso, pagmamahal at pagtutulungan kahit maraming pagsubok. Binibigyang diin din na ang mga ritual, tradisyon at paniniwala ng mga Pilipino ay nagsilbing gabay upang mapanatili ang diwa ng pagkakaisa at bayanihan.
Ipinapahiwatig nito na ang lakas ng bansa ay hindi nasusukat sa yaman o kapangyarihan, kundi sa pagmamahal, pananampalataya at pagkakaisa ng mga mamamayan. Ang susunod naman ay simbolismo. Ang simbolismo ay tumutukoy sa mga bagay tulad ng pangalan o pangyayari sa akda na uh, nagbibigay uh, mas malalim na kahulugan. Ang pangalan ni Ninay ay sumisimbolo sa isang bayaning sa isang bayaning Pilipino na mapagtiis, matatag at may pagmamahal sa sariling kultura at bansa. Katulad din ng mga ritual at tradisyon. Ito ay sagisag ng pagpapatuloy ng diwa ng mga ng pagka-Pilipino sa kabila ng pagbabago ng panahon. Ipinapakita rito na si Ninay ay hindi lamang tauhan, kundi simbolo ng mga simbolo ng bagong Pilipinas, isang bansang may pusong mapagmahal, matatag sa pananampalataya at hindi sumusuko sa mga hamon ng buhay. Dito naman tayo sa estilo o kasiningan. Ginagamit ni Paterno ang flashback, matatalinghagang pahayag, upang gawing makatotohanan, uh, masining at makabuo ng damdamin at kaisipan. Malikhain ang paraan ng paggamit ng simbol- simbolismo at pahiwatig upang patatagin ang mensahe at emosyon ng akda.
Ayan, maraming salamat po Binibining Marby Demasiado sa iyong pagbabahagi at ako naman na magpapatuloy dito. At ang tatalakayin natin ay ang pinakatema o yung tema ng nobela. Dito sa tema ng nobela ay tinuturo dito ang kung ano ang mensahe o ano ang ti- tinuturo ng ating binabasa. Sa nobelang sa nobelang Ninay ni Ginoong Pedro Alejandro Paterno ay ang tinuturo dito ang pinakasimple na pangunahing katotohanan na ang akda ay ay ano ay ang tunay na lakas at pag-asa ay nagmumula sa ating puso, pagmamahal sa ating bayan at pagtutulungan sa kabila sa, ng maraming pagsubok. Tinuturo rito na kahit tayo'y nasa pinakamababang lugar ng ating buhay, tayo manalig sa ating sarili at sa ating kapwa para magkaroon tayo ng pag-asa kahit sa yung karumaldumal na yung nara- nararamdaman o nararanasan natin sa ating buhay. At ayan, malapit na tayo magwawakas sa ating pagtatalakay ngayong umaga. Pero may kung dadako muna tayo sa ating konklusyon. Dito ay ang Ninay ay hindi lamang kwento sa pag-ibig, kundi salamin sa lipunang Pilipino. Sa panahon ng Espanyol, punong ng damdamin, paniniwala at pagnanais sa kilalanin bilang marangal at may kultura.
Sa pamamagitan ng akdang ito, pinatunayan ni Ginoong Pedro Paterno na kaya ng, na kaya ng Pilipino na makipagsabayan sa larangan ng panitikan sa at sa pag-iisip. Dito ipinapakita na tayo mga Pilipino may kakayahan tayong maging maging mag, makipagkompetensya sa ibang mga mga banyaga o yung mga ibang bansa dahil may pag-asa tayo sa ating sarili at mas lalo na may, pas- may pag-asa tayo sa ating bayan. At narito po ang aming sanggunian sa aming pag-uulat ngayong umaga. Dito kami kumuha ng mga impormasyon na pwede nyong itap o mis- i-search sa Google para kay inyong makita rin. At maraming salamat sa iyong pakikinig sa umagang ito. Naway may natutunan kayo at may mailapat kayo sa iyong sarili bilang isang mambabasa. At ako nga pala si Sean Heinz Sanchez at ang kasama ko ngayon sa ang mga kasamahan ko ngayon ay sila Binibining Jamaica Tukib, si Ginoong James Edrian Luzgapa, si Binibining Marby Demasiado, at si Binibining Geraldine Igsig. Maraming salamat!